Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mo
Alaga ang mata at buong katawan.
hapunan sa amin ngayong gabi.
Centrum Advance, alagang di magkukulang.
Maraming salamat po.
Nanood naman dyan.
Palain mo po ito para sa kalakasan ng aming physical na pangangatawan.
Gusto pa? Switch to new Power Liquid.
Salamat po.
15 minutes lang.
Sa ngalan ng aming Panginoong Jesus.
Bilis-bilis ang mantsa.
Amen. Okay, kakain na po kami ng hapunan.
No gastos sa washing machine.
Bigay ng Panginoong Diyos ayon sa Mateo 6:9 at 11 na ang ating kinakain na araw-araw ay siya lang ang pinagmumulan, ang Diyos na may gawa ng langit at lupa, sabi ng ating Panginoong Jesus.
Sa pindot ko lang wash lang. Nay,
Amen. Kaya kain na po tayo ito.
ano ang ibig sabihin? Anong isa rin akong gerero?
Di ba kanina sa ospital, sinabi ko sa iyo na may kailangan ka pang malaman tungkol sa pagkatao mo.
Kain na po tayo. Sisig ito.
Ang lola mo, si Tinding, ipinagtapat niya sa akin ng totoo.
Ito chicken at chicken na may sili.
Kinausap ako ng lola mo. Dati daw siyang nagtatrabaho sa City Hall. Nung mayor pa si Don Gustavo. Nagustuhan siya, napagkursunadahan. Dinukot siya, ikinulong. Pinagsamantalaan. At ako ang naging bunga nilang dalawa. Ito, binigay sa akin ni Tinding kanina. Mga ari-arian ni Don Gustavo, nilagay niya sa pangalan ni Tinding. Magpapatunay na isa akong gerero.
Siguro ka lang, gerero. Hindi ka lumaking katulad nila. Mga ulupong.
Pero Ramon, di ba pamilya ko pa rin sila? Kasi Si Don Gustavo, ang totoo kong ama.
You don't owe them anything.
Hindi mo naiintindihan eh.
Hindi mo kailangan ng mga Guerrero para magkaroon ng pamilya. Meron ka ng isang pamilya. Kumpleto na tayo, Marites.
Hindi mo naiintindihan. May mga pagkukulang sa pagkatao ko na ang tunay na tatay ko na ang makakasagot.
Bakit tinapos natin Lola Tinding yan? Bakit?
Hindi ko din alam, Tanggol. Siguro gusto niya tayong ilayo sa mga Guerrero.
Kaya pala pinipigilan niya ako para tumakbong mayor.
Ako kakain ako mamaya tinapay.
Dahil ayaw niya makalaban ng sarili ko rin pamilya. Ang mga Guerrero. Sa pangalan nga lang Guerrero, Tanggol. Oo. Pero nangingibabaw pa rin sa'yo ang tapang at talino ng mga Montenegro. You're still my son. Dadalawang isip ka na ba?
Teka, teka, Ramon. Pamilya, pamilya pa rin ni Tanggol. Pamilya na ayaw ni Tanggol ang mga Guerrero.
Nay! Baka nakakalimutan mo. Ang mga Guerrero ang pumatay sa kapatid ko. Papa, kahit kailan hindi magbabago ang isip ko.
Mama Bebang, patay na ba si Christopher?
Kalaban ko ang mga Guerrero.
Di pa. Diyan pa si Ramon.
Sila ang dahilan kung bakit naghihirap ang mga tao sa Manila. Sila ang pumatay kay David. Kaya papatayin ko rin sila.
Pamilya mo na rin sila. Tigil na muna yung patayan.
Yung pamilya.
Nay, hindi ako pumatay sa anak ko! Babae ng kaaway ko kanina.
Ginahasa namin.
Sundan niyo at alam kung saan nakatira. Mahanap mo si Fatima. Tahimikin mo. Punta natin si Fatima. Nangako ako sa kanila puprotektahan sila.
Pinatay niyo ang anak ko. Papatayin kitang Guerrero ka! Vice Mayor ako sa Ano? Hindi kita papatulan.
Huwag mo kamong gawin ulit sa nanay ko yan.
Hindi kita sasantuin kahit babae ka.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa gitna ng kagubatan sa isang palasyo, may nakatirang isang prinsesa. Malungkot ang buhay niya dahil palagi siyang mag-isa.
Hindi minamahal ang kagaya mo. Isang halimaw.
Opo, ma'am.
You're very busy today, Mia. Later, you have a book reading session, and then tonight we have your photo shoot. So, shall we get ready?
So pretty.
Alam mo naman sa autism spectrum ng kapatid ko. Mami, nag-trigger lang kaya. Ang laki ng damage sa ginawa ng kapatid mo. Ang laki ng topak. Hindi ko tupak ang tawag doon.
Mia Hernandez, pumunta si Matmat dyan.
Manong, kahit pumunta ka pa dito, hindi ka na aabot.
Promise, Patpat. Photograph.
Promise.
Do you believe in destiny?
Uy! Made, bilisan mo na dyan! Halika na!
Kung tinutulungan mo kaya akong magbuhat nito. Ay,
Nung tinanggap mo tong trabahong to, sabi mo gagawin mo yung lahat. Yung ginagawa mo, parte yan ng lahat.
Sabi na sir, budol talaga mag-apply na assistant mo eh.
Gusto mo mag-resign?
Hindi, boss. Yo, buhat ko nga, oh. Saan natin lalagay yung mga libro ni Miss Mia, boss?
Sa may entrance. Para pagpasok ng mga tao, maiisip nila, bibili ako ng libro ni Mia.
Eh, ba't ko dinala dito?
May sinabi ba akong dalhin mo dito? Ano yung sinabi ko kanina?
Ate, bilisan mo! Kakailangan mo! Sabi ko nga, boss. Kasalanan ko. Wait lang, boss. Wait lang, ah. Boss, may tumatawag. Okay hospital? Di ba ano yun? Psychiatric hospital. Yan yan.
Go ahead. Answer it, Vincent.
Boss, sagutin mo na.
Put it on speaker para marinig ko lahat.
Hello!
Hello? Sir Vincent, si Gemma Bautista po ito, yung nurse ng OK Psychiatric Hospital.
Hi, Gemma. Oo, balak talaga kasi sana kitang tawagan. Kaya,
Sir, tungkol po ito sa brain surgery ni Mr. Samuel Hernandez. Kailangan na po namin makuha yung consent ni Miss Mia.
Like and share.
oo, Gemma, kaya lang talaga sobrang-sobrang busy talaga namin. Hindi talaga ako makasi...
Sir, kailangan talaga matanggal yung tumor sa utak ni Mr.
Share, share. <laughs> Bye.
Hernandez.
Bigay ng Diyos. Hapunan tayo.
Kung hindi pa magagawa yung surgery, baka ikamatay niya na to.
Pamangan, hapunan, kaluguran, Kapampangan.
Bakit niyo pilit binubuhay ang matagal ng patay?